你破坏过的。
<laughs> 我们都是陪你玩。
看一个星。
<laughs> 陪你玩哦。一会儿回去写作业加快一点哈，不能这么磨叽了哈。过来过来，儿子过来。
<laughs> Yeah!
哎呀，
哇，好多！
我还没拍照，你破坏了。
哇，没事，快快快！
拍照。
我这个草坪上，草坪上。
走吧。
那个草地上好多。
Yeah!
快给他拍下来！
Hey, hey, hey!
哦，好开心，你简直觉得。我们都陪着你出来耍。哎呀，天天那个是湿的，不可以，那个是湿的，裤子打湿了，不可以出来，给你从屁股打湿了。
耶！哇！
哇，这不重吗？
哇！
不错，哇，打湿了会感冒的。
嘿！
不行不行不行，会感冒的乖。
哇！
你让我屁股打湿了，我摸一下。裤子打湿会湿，会感冒。
So, hey guys! So, ngayon, dito tayo. Yan. Tingnan nyo yung kapal. Hindi pala nakita. So, ngayon guys. Yan. So, sarap maglaro ng ano, ng snow. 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 So, ang kapal. So, di ba? Ang kapal ng snow. Bukas to is lalong kakapal to bukas. So, and ma-upload guys. Live na lang tayo. Happy New Year sa inyo guys! So, nandito tayo ngayon sa labas. Kasi, experience tayo ng maglalaro sa snow. Ayan. Kahit malamig. Sobrang lamig as in. Nakamask nga ako kasi sobrang ng lamig. So, Wala tayong upload. Mag-live-live na lang tayo. Para may ma-upload tayo. Pero may upload yung ano natin. Oh. Yeah. <laughs> Ikot muna natin. So, tingnan nyo guys. Tingnan nyo yung gano'ng kakapal yung yellow. Oh, snow. Yan, dito rin. Yung mga sasakyan. Kapal na naman ng snow. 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 Sulatan natin ng name natin. Lynn. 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 Oh, diba? Oh, diba? Lynn na yan. Ayan. Where is my other phone? Kasi picture natin. Ayan. Lynn. Oh, diba? Ayusin natin. <laughs> First day pa to ng ano guys, ng snow. Bukas daw is mas lalong ano to. Dadami ang snow. Mas makapal daw bukas. Hey.
Oh, mailaw pala. Ayan. Kapal yung ada, makikita nyo yung umuulan na yellow. So, yun. Hey. Di ba ang kapal na? Ang kapal-kapal na ng so, sakit. Na. Diba guys, ang kapal na. O, dito tayo. Yan, yung basurahan. Ito, wala pang ano kasi kalalagay lang. So, dito tayo. Ayan sa, ano. Ito. Yan. Makapal na din. <laughs> Ito yung nilalaro ng bata kanina. So, bye guys. Bye.